Yon, ayun na. Walang practice sa lakad. Mapapasubo ka ngayon sa lakarin, boy. <laughs> Malayo pa ba? Yeah. Yun oh. May bridge. <laughs> Okay lang pala eh. Ayun oh. Jebak. Ah. Nangahabol yung kabayo. Hinabol kami ng kabayo. <laughs> Nagagalit ata sa'yo yung kabayo eh. Ayun. Ah, kumusta?
Kayang-kaya.
Kumusta experience?
<laughs> Kayang-kaya.
Anong <sighs>
<laughs> Wala yung hingal. <laughs> Charot.
sarap. Here come. Oh. Sila pauwi na oh. Ay, ang ganda men oh. Lagi, ang ganda.
Dito tayo. Ito siya, oh.
Saan? Ganda men. Ayun, tignan mo.
Pwede malapit sa ilog.
Ha? Oh, ang daming ano. Nagka... Ayan na.
Wow.
Kawawa yun.
Nahihirapan.
<laughs> Pinahirapan mo.
Kawawa yung kabayo.
May rambutan. Mangunguha ako ng rambutan. Kaso, ano yan?
Ano nga?
Wala. Maitim na eh. Walang bunga yung lansones.
Picture tayo dito tayo.
Saan? Ikaw, picture ka dyan, oh. Oh. Wow. <laughs> Oh, bilis. Oh.
<laughs> Teka.
Gusto mo? Model ka ng jampong. Uh, jampong. Oh. <laughs> Ikaw daw model ng jampong. Yan, walang gagamba. Malas naman ni Kaka. Wala kang makuha ang gagamba. Pinagpapauli ng gagamba, wala tayong mahuli.
Ha?
Aray ko, nakagat pa ako ng langgam. Ay, dito, meron dito, panigurado.
Welcome to Camp Sawi.
Kamsawa. <laughs> Kamsawa.
Welcome to Camp Sawi.
Kamsawa.
Kung gusto niyo mag-move on, pumunta lang kayo dito sa Camp Sawi.
Nature. Nature. Ay, may gubat pala dito.
Ay, yeah. Teka. Ano ito, putik, may langgam.
Kaya nga, ako nga, kinagat eh. Wala akong bunga yung lansones. Mamumulot sana ako eh. <laughs> Mamumulot ako ng laglag eh. May dalandan, no? Kaso walang bunga.
Honey, honey,
Ah, may daan pala dito. Kaya pala nakita ko sila dito dumadaan.
I can see. Uy, saan ka pupunta?
Dito, ikot.
Ay, ang daming rambutan.
Saan? Ang taas eh. Tara, kuha tayo. Kaso masukal. Masukal eh. Ah, may sawa tayo dyan makita.
Tara na, uy.
Ito, may mababa.
Saan?
Ito. Diyan ka lang. Taas din pala. Hindi abot. Ito, may lubi-lubi. Ito na lang kunin natin. Bayabas.
Lugi, lugi.
Bayabas. Manguha tayo ng bayabas.
Walay bunga. Wala, ang dami ng rambutan, oh.
Saan?
Ito, oh.
Ha?
Yan.
Ay, oh. Ito kinakain to, oh. Ito, oh.
Ay, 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 yung pinapakuha ni Papa ng kabuti eh.
Ayan, oh. Kabatsi.
Ito yata yung pinapakuha ni Papa ng kabuti. Kunin mo nga.
Ah.
Kuhain mo. Ako na.
Sigurado ka ito yun. Ano, konti kasi. Kasi baka hindi na to sakop nila. Baka mapagalitan tayo.
Ha?
Baka mapagalitan tayo.
Maalin?
Ito, rambutan, ang dami. Ayun, oh. Ayun. Ito mo lang falls. Ang lakas. Ha?
Tulog ko na lang.
<laughs>
Ma, ano, matulo talaga ng tubig. Malalim kaya yan?
Ha?
Malalim.
Wala, hindi. Mababaw lang. Ang lakas, oh. Lakas kasi ng ulan kagabi, eh. Kaya ayan. Grabe.
Peaceful!
Itong place na hanap ko talaga. Kaya lang marinig mo.
Let's go.
Ayun, oh. Ito, ito, bago. Diyan ka lang. Tabi-tabi po. Oh, mga tayong shampoo. Ito, ang lalaki. Pengi. Pengi po ako. May ano na eh. May ano naman eh. Pengi po isa. Ang laki. Tingnan mo.
Isip ko na kita, ba't mo inano? Ba't mo pinitas?
Bakit? Wala ko ba wild yan? Ano na oh. Naka ano na oh.
So, kinuha mo yung bottle, nilagay natin dun yung, yung katas.
Pwede pala itong parang halaman oh.
Katas niya eh.
Tingnan mo.
Hmm. Hmm. Makatas, oh.
Pabulain mo nga.
Juicy. Hindi naman bumubula to eh. Parang conditioner lang to eh.
Ah.
Ano?
Eh, ba't yung nakikita ko sa TikTok na bumubula?
Hindi yun. Hindi totoo yun.
Welcome to Camp H B?
H N B.
H N B.
Ito, may laman oh.
Nature, pag nature lover ka guys, yan.
Diyan. Ang daming uraro. Uraro ang tawag yun.
So nice.
Uraro. Ayun, shout out.
Hi guys! Kaway kayo! <laughs> Ala, umaambon na.
Sino to?
H N B campsite.
Sino to? Bigyan mo to.
Wait lang. Wow.
Wala, gagamba eh. Papakalayo pa ako eh.
Kaso lang maambon kasi kagabi umulan, malakas na malakas.
Pero yung caterpillar, tinan mo. Ito.
Aray ko, madudulas.
Hmm.
Caterpillar.
Hmm.
Ah, oo.
Malamok kasi.
Tara, let's go. Hihingi tayong tubig mainit para mainitan ang ating tummy-tummy. Guys, ang daming buko. Kaso,
Buko.
wala tayong unggoy para kumuha dyan.
<laughs>
<laughs>
Pero lang hingin natin na labong. Ayun.
Saan, day? Ay, gagi, may labong nga.
Ayun o, labong. Ito.
Pwede kaya yan?
Ito. May buwan ka pa nakakita ng labong na tunay. Ito, labong. Ayun o. Ayan yung kinukuha o.
Okay. Kunin kaya, pwede kaya humingi?
<laughs>
<laughs> Pwede po bang pagpunta dito kahit ano pong kunin? <laughs> Charot. Charot. Ayan guys, ang daming rambutan. Kaso, wala tayong unggoy talaga para kumuha. Papakita ko sa inyo guys yung friendship namin. Ayun o, yung kulay itim na nakikita niyo na yun. Ayan, naglalakad na siya. Ito yung ano oh.
Ito meron na.
Ayan, ang friendship overload.
Dami.
Mabait yan.
Hindi, baka kagatin ko.
Ha? Ano?
Baka kagatin ko na.
Ito siya. <laughs> Hinabol ka.
Ha?
<laughs> Hinabol ka.
Ah, laki.
<laughs> Hello! Hi! <laughs> Ito siya.
Oh, nakapaglaro ka na. Sabi sa'yo, ikaw yung nanay niya, no?
<laughs> Ang cute nitong brown, oh. <laughs> Ay, nakakagigil. Ay! Ay, tumatayo. <laughs> Hello! Hello! Hi! <laughs> Wala? Hinabol niyo pa rin ako. <laughs> Ang cute.
Thank you, sir.
Aray ko. Bye-bye! Bye! <laughs> Kanina naiilang pa yung itim eh.
Kaya nga.
Bye!
Hmm, meron tayo almusal.
May almusal na tayo.
<laughs>
Pero, pag kasi ang kinuha mo is kubo, meron silang free breakfast. Kaso mamaya-maya pa.
one thousand.
one thousand free breakfast.
Alam, ganda ng ano, bonfire. Oh. Ano, bonfire.
Sarap sana mag-swing, oh. Kaso ano, mamaya na lang pag maligo na tayo sa ano, ilog. Ay, ilog. <laughs> Ilog ba tawag na?
Rocky. Rocky.
Guys, oh. Malakas ang agos. Kasi umulan kagabi. Itutour namin kayo guys sa aming munting bahay. Tapos ito yung bakas na nadulas ako, day. <laughs> Nadulas ako. Ay.
Ayan lang yung pwede mong paliguan. And then, welcome to our house.
Ay, dyan, mainit.
Ayan lang po nakayanan namin ngayon na bahay. Pero very, very soon, magkakaroon din tayo ng malaki-laki. Guys, pasok tayo sa aming bahay.
Buwisit.
<laughs> Ayan guys, pagpasok mo guys, <laughs> higaan agad.
Hindi ko na kaya.
Ayan. So magulo kasi, aray, aray, ang sakit. Ayun na yung kaibigan ko. Hello!
Basta niya, kami na nandun yan ah.
Oo nga no. Ang bilis mo naman makarating dito. Kabayo ka ba? Hi! Isnabero siya. Ayan guys, oh. Ayan ang aming munting tahanan. For as low as one thousand free breakfast. <laughs>
Lamig ng tubig.
Bulaga. Parang masungit ka ngayon. <laughs> Oh, bilisan mo! Bilisan mo, Day!
Tatlo. <laughs> Isa ko tatlo.
Ano? Ay, mo ko dali. Picturean mo ako. Oh, picturean mo ako.
Ha? Wait. Ah, taas kamay. Dalawa. Isa pa. Dalawang kamay. Dalawang kamay.
Tama?
Dalawang kamay. Nice. Lapit ko. Ah. Ah. One, two. Isa pa.
One, two. Click mo, i-click mo ah.
Sige, eh, isaboy mo yung to, ano, teka lang.
One,
Teka lang. Isaboy mo. Sige.
click mo ah.
Oh.
One, two, three, go.
Isa pa.
Tama?
Oh.
Nakuhaan mo?
Oh. Slow mo natin. Ganda dyan.
Ano yung video? Ay, putik na. Lava! Ay, humangos nalaglag yung cellphone.
Yay! Nakuha natin.
Oo, ganda gagi.
Nakadalawang ganto na tayo, guys. <laughs> Pangatlo to. Ay, hala, naalog. <laughs> Pangatlo to. Pag napuno na natin to, Gora Bells na tayo. Check mo ulit yung ano, yung pain mo. Ayun, ang laki. Ah! Ang laki. Saan siya?
Ito.
Ah.
Ay!
Ayun. Oh my gosh.
Mm. Mm. Hmm. Meron pa doon isa.
Ang laki. Ang laki ng tarantula. <laughs> Ang dami isda. Ayun. Ay, wala.
Wala.
Hawakan mo to. Sabi mo. Ilan sabay tayo? One, two, three, bitaw.
Oh.
Wala sa mag.
Ha? Ay, tao na wala na. One, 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 one.
Ah, ah, mas malakas kasi ang ano.
Lagot tayong dalawa.
Hindi ka na, hindi ka na minsan. Oh. Malakas ang malakas oh. Malakas ang malakas. Sarap.